May hey, mga agsa pa Pilipinas at tuyen dagiti kang runa na damdama ditoy PTV Cordillera nupay bimamati bilang dagiti krimen iti bengget agtaltalined a runa na kaso ti panagramas ken panagtakaw daytoy ti papayan atensyon ita ti pulisya no ang malapdan agipadamag ni Janice Dennis Gapu iti napaertengan kampanya ti pulisya kontra iti kriminalidad. Bimaba ti crime incidents iti probinsya ti Binget iti umuna a quarter ti 2024. Manipod January agingga April ita atawen Nakailista ti Binget PPO iti 62 akaso iti 8 focus crimes. Nabababa da no ino idilig iti 65 akaso iti kapada panawan iti 2023. Nailista ti 20 katalo akaso ti theft. Sangapulo pulo ket kaso ti rip kan ti physical injuries adama ti a robbery upat a kaso ti kidnapping dua a homicide kan maysa a murder naging masigasig po ang kapulisan natin sa kanilang pagpapatrolya at pagpapatpat ng batas at saka yung uh, information campaign natin na nakakatulong sa mga uh, nakikinig o nakabuhan sa atin na may uh, bumaba yung uh, Uh, eight focus crimes sa uh, from January to April 2024 compared to January to April 2023. Impanagal ni Police Captain Laza adakal tinagbabaan ti kaso ti panagramas ita Sa nga ket pito ang kaso tinailista itaatawan na bababaday to'y no idilig iti dua pulog pito ang kaso idinapan atawan. Efektibo ti Implan Dikig nga ipatpatumpalda iti nagduduma alugar iti probinsya. Ti Implan maipapaayan iti impormasyon dagiti babae mainaig iti karbanganda. Matututukan mat iti, iti kaso ti panagtakaw na i matan dagiti personal ti 24-7 tapno agbantay ka dagiti place of convergence. So, ang kapulisan po ng uh, Benguet po sa pangunguan ng ating uh, mahal na provincial director na si Police Colonel Joseph Bayungasan ay tuloy-tuloy po ang ating kampanya sa uh, lahat ng mga anti-criminality campaign ay ang ating kapulisan po ay 24/7 na nakatalaga at umiikot para sa kaligtasan ng ating kababaihan dito sa Benguet. Janice Dennis para iti Pambansang TV iti Baro, a Pilipinas. Para iti sumuruno at damag, dispensar kadagiti mangmangan ita akanito. Niswat man ng Tirat Catching Challenge iti Baguio City Public Market. Agbayag dito iti taluabulan bulan kung makaawat ti dakkel a premyo ti market section ang makatiliw iti kaadwan nga utot. Report manibod kini Dante Gitu. Kanayon nga agpalpalengka ni Jervie iti Baguio City Public Market. Ken kanayon met na, na makikit kita iti agkay wara ken nagtataray nga utot. No maminsan, uray kasapulan na ti na no makakita ti utot sa anen agumat gatang. Isong iti panakayuswat manen ti rat catching challenge iti merkado publiko dakkel ti panagyaman ni Jervy. Okay naman po yun kasi ano eh, mababawasan din po yung, ano, yung makakontaminate yung mga isda, mga fresh foods, mga ganun. Kasi kung hindi naman nila gagawin yun, siyempre, lalaki lang yung mga daga dito eh. Ang lalaki ng mga daga dito, pakalaka Panggap daytoy ang mapagtalinaad ti Kinadalus iti Palengke. April 2020, idi imuna ang iuswat ti programa. Itila ang unog ti sa abulan, na ti 1,766 nga otot. Kaaduan, naggapo iti lechon section. Pine Smith Mart and Entrail Section. That was at the height of the COVID-19. May launch po yung pinaka first na rat catching activity natin uh, through the initiative of uh, our very own city mayor. Siya po ang may idea noon kasi na may magkakaroon tayo ng rat rat, rat catching activity. Inaklon mo ti Public Order and Safety Division asa anda ang maibos lag nga otot, ngayon babaan iti da ito'y nga inovasyon, maksayan ti adong nga otot iti palengke. Although we, we see some increase no, sa rat infestation, it wasn't as before the first rat challenge. Malaki talaga ang naging impact ng uh, first rat challenge natin. So uh, it is just but right to uh, continue this uh, success stories. No pay kasta, sigon ni ti POSD ang may saka dagiti rason ni ti panagaduti utot, ti disiplina metlaeng dagiti vendor. Ang nakikita kong mas malaking concern diyan ay yung mga ibang uh, I think fish and meat vendors na iniiwan yung kanilang entrails doon sa pag-alis nila at um umaasa silang yung mga daga ang kakain sa mga yon. Although we we try to monitor it as uh, as much as we can. Meron pa rin mga pasaway eh. Gapot pagpaot paot ito iti a bulan nam namaanda a doble weno triple ti matiliw no idilig idi 2020. 25,000 ti awaten ti market section a makaala iti kaadwa na bilang ti utot. Kabayatan na iti datos ti syudad, ng mato iti 126% ti kaso ti leptospirosis weno ti infeksyon, manipod iti isbo ti utot kadag iti flood water, iti bulan ti Hulyo kay Agosto iti napalabas at awen. Gapo ditoy, pitong individual ti Pimusay. Dante Gitto, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Dagita-dagit ng runaan na damdama, dito'y PTV Cordillera. I-like, i-follow, kan subscribe iti social media platforms, ito'y PTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Para iti PTV, balita ngayon sa probinsya, siya ni Alasung Doan na Imbangal daw.